Jia de Guzman nagkalat ang set, Nitura napaiyak, Eya Laure mothering 6 points kontra Iran pero binangko ni De Brito. What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Hindi na naman nakaiwas si Eya Laure na makatanggap ng puna mula mismo sa mga Filipino fans matapos ang kanyang naging performance noong nakaraan kontra Indonesia kung saan inilabas nga ito at pinalitan ng mga bench players. Maraming nagsasabing hindi dapat siya kabilang sa first six, pero sa laban ng Alas kontra Iran ay muling pasok si Eya bilang first six, habang kadiagonal nito si Belen at si Canino naman ang nag-opposite. Maagang nagpakitang gilas si Eya, opensa at depensa sa net at maging sa floor. First set pa nga lamang ay nagtala na ito ng 6 points. Habang tumatagal naman ang laro ay nawawalan ito ng opensa at bantay sarado na, pero tuloy pa rin ang pagdepensa nito sa likod. Hanggang sa latter part ng fourth set ay pinalitan na siya ni Nitura. Giving naman ang performance ni Nitura, subalit bigo nga ang Alas na maisarado ang laban sa fourth set kung saan napakasayang nga nito dahil lamang na sila ng isang set at tatabla sana sila sa Kazakhstan kung naipanalo nila ang laban sa Iran. Samantala, pagpasok nga ng deciding fifth set ay binangko na si Laure at ibinabad na si Nitura. Marami tuloy ang umaalma dahil bakit mo ibinangko ang scoring machine, knowing Eya Laure na sanay rin naman sa gitgitan na laban. Nothing against naman kay Nitura, kita naman ang tapang niya na pumalo pero naging shaky na rin ang kanyang opensa dahil puro nga sa kanya ang bato ni Jia, especially nung 11-9 ang score in favor of Alas, kung saan tatlong beses binato ni Jia kay Nitura ang bola pero sa pangatlong pagkakataon ay kinapos si Shaina. Dito na nagsimulang mawala sa momentum ang Alas, kaya naman hindi maiwasan na umani ito ng maraming reaksyon mula sa mga fans. The people commenting here have valid points. Players are forced to play into the system of the head coach. Sometimes it's who to set during good passes or out of system passes. Sometimes it's about the set tempo, the set location, or both. Totoo, bitin yung set tas buka pa. Multo kung kay Angel sinet or kahit kay Palomata. Bawi na lang, sana talaga manalo tayo sa Kazakhstan. Kayang-kayang mag-down the line ni Angel doon or kahit ibaon yung palo kasi for sure single block yung makukuha niya. Yung middle ng Iran nakafocus kay Palomata at kay Shaina.
Hindi man lang nakaisip si Ate Jia na mag-combination play nung nag-overpass yung dig ng libero. Binato pa rin sa open. Sayang, asa na ba yung scissor plays niya during Creamline? Bumagal na yung mga sets niya kaya nababasa agad ng Iran, tapos inconsistent pa. May mga sets na sobrang taas, merong fast set nga pero ang baba ng bigay niya. Sobrang layo compared sa last game nila sa Indonesia. Yes, not giving super, dagdag mo pa yung mga di maintindihang first ball. It's either pinaghandaan talaga siya or pangit lang talaga ang laro niya. Pero yeah, bawi na lang siya, especially against Kazakhstan. Need natin siya ng bongga doon with Egay. Sa fifth set lang, medyo off yung mga set niya pero sana nag-back row combination running play siya para naman malito yung kalaban. Kasi basang-basa na ng kalaban ng play nila eh. Paano hindi magiging predictable? Sino yung middle natin? Left and right lang option ni Jia most of the time. Walang hatak ang middle. Di makasabay yung gitna kay Jia pag nagmaestro yan. Samantala ay very crucial talaga ang mga sunod nilang laban dahil ito ang magdidikta kung makakatuloy pa ba sila sa next round o matatapos na ang kanilang pag-asa sa torneyong ito. Kaya naman, anong masasabi niyo dito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.